Sipag ang aking pamilya dito sa probinsya. Hindi sila papayag na magutuman sila. Ito almost 100 plus sacks. Yung gross na ano nila ani, siguro 100 almost 20 or 30 sacks of rice. Ito yung food storage nila sa loob ng 6 months. Kasi 6 months mag-ani na naman ulit. Ayan. Ganun po sila kasipag. Ipinagmana po ito ng aking papa at sa kanyang mga magulang, yung lolo't lola ko. Mga masisipag po talaga sila. Sobrang sipag. Kaya hindi sila nagugutom. Oh. Kahit ako man, pag umuwi ako dito, hindi talaga ako nagugutuman. Oh. Paano ako magutom nito? Ayan. Masaya na lang din ako na yung mga naiwan ko ditong pamilya, hindi sila nagugutom. Masipag sila kahit anong ginawa.